Mahigpit daw pong seguridad ipinatutupad ng Davao City Police Office. Detalye ng balita, June Soter ng Aksyon Radyo Davao. June.
Mayong buntag usab, Kuyang Angel, nakatutok na ang Davao City Police Office o D C P O sa pagpapatupad ng mahigpit na seguridad para sa unang araw ng voters registration ngayong araw, Agosto uno, dos mil twenty-five sa Magsaysay Park, Davao City bilang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K A twenty twenty-five. Ayon kay Police Captain Hazel Caballero Tuazon, tagapagsalita ng D C P O, may mga nakatalagang pulis na agad ay i-deploy upang tiyakin ang kapayapaan at kaayusan ng aktibidad. Kung kinakailangan, may naka-standby rin na mga karagdagang puwersa mula sa D C P O upang tumulong sa operasyon, lalo na sa sakop ng Santa Ana Police Station. Bilang bahagi ng mga security protocols, pinaalalahanan ni Tuazon ang mga magpaparehistro na mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng bladed weapons, baril at hindi transparent na tumbler, lalo na kung wala silang otorisadong permit. Inaasahang dadagsain ng mga botanteng nais magparehistro ang registration site, kaya't nakalerto ang mga otoridad upang masigurong ligtas at maayos ang buong proseso. Ito si June Soter para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.